Good morning mga ka-Fat Boys. Alright. So nandito tayo sa shop. Meron tayong pasyenteng motor wherein hawak-hawak ko yung kanyang tangke. Okay? Eh, ang motor na ito ay Zoomer. Okay. So ang naging issue niya, hindi gumana yung fuel pump. So ito din ang nakita namin. Okay? So yan, kita nyo, nagkaroon ng oxidation sa loob kasi pinasok ng tubig eh. Okay? So, ang solution dito is, of course, palit yung fuel pump. Now, since nagpalit na tayo ng fuel pump, eh, nilinis na natin yung tangke. Ngayon, lalagyan ko siya ng Turco. Turco is a rust converter. Okay, para yung kanyang mga kinalawang na bakal sa loob, kahit papano ay masagip. Okay, and ma-prolong pa yung ating tangke. Okay, so video ko yung pagturko dito and then later on, pakita ko sa inyo yung ating pag-install ng kanyang fuel pump. Okay? Stay tuned.
Okay, welcome back. So, Fatboy Customs. Going back dun sa ating Zoomer kanina, napalitan natin ng fuel filter, fuel pump assembly. Ang nangyari was, nagkaroon na siya ng fuel, nagpump na siya ng fuel. Problema, hindi pa rin umandar. So, medyo nakaka-frustrate dahil all the while, syempre, alam mo na na fuel pump. Biglang meron pa palang iba. So, we had to diagnose everything again, back to zero. But this time, di na natin problema yung pump dahil nga meron ng gasolina nagsusupply. Now, I found out na may problema yung sa kanyang pagbato ng kuryente. Now, nung i-check ko, I tried to replace yung kanyang spark plug. Wala pa rin bumato. So, tinanggal ko yung spark plug. I opted for irekta yung kanyang high tension wire sa body. Ngayon, wala pa rin bumato. So, meaning to say, beyond pa sa coil. So, eto, babalik rin ko yung camera para makita nyo mabuti. Alright. Alright, so eto na. Kanina, eto na kasi yung kanyang high tension. So, kinabit ko dito. I found out na may problema pati yung kanyang spark plug cap. Hirap tanggalin. Yan. So, ito yung kanyang spark plug cap. Original. Then, pinalitan natin ito. Okay. Brand new yan. It's just that old stock. Nanilaw to. Anyway, it serves the purpose. So, ngayon, testingin na natin. Kasi ito rin eh. I tried na linisin yan, yung mga yan, yung mga connectors. Wala naman lumabas sa ECU eh. Pero, nilinis ko yung mga connectors niyan since I think 2019 pa tong unit na to or 2020. So, yun. Nilinis. Then, ngayon, paandarin natin.
Ayan. Okay, so connected na. See? Alright. Okay. Natin. Ayan. Para madinig nyo din. Okay, so yung kanyang pump gumana na. Now, let's see if mag-work na. There you go. Alright. Run check engine. Voltmeter niya is okay. Low bat kasi yung ano niya, yung baterya niya. So, kaya mababa ang voltahe. Now, to andar na. Okay, so observe na lang natin to bago natin to i-release kay customer, and then try natin ayusin yung mga wiring kasi medyo pangit tignan. So ayusin natin yan para maganda na ang pagkakatak niya. And then balik na natin. Okay? 30 to 1 hour observation. Kung may magkakaproblema pa pag namatay, and there's another issue, we go back to zero. Alright? If not, sarado na natin yung unit. I-mention na natin si client na okay na ang kanyang unit. Okay, so here we go. So thank you for watching Fatboy Customs, and see you on our next video.